May mga pag-ibig na dumarating sa panahong hindi inaasahan, na parang sinadyang banggain ka ng tadhana sa gitna ng mga taong hindi mo kilala, sa lugar na hindi mo tahanan. Ganito ang nangyari kina Isla at Kara, dalawang pusong nagtagpo sa lupaing banyaga. Pero pag-ibig ang naging tahanan nila. Malamig ang hangin noong gabing iyon sa San Diego, sa isang bahay na puno ng halakhakan, karaoke, at amoy ng lumpiang Shanghai. Nagsasama-sama ang mga Filipino nurses na nasa Amerika. Celebration daw ng bagong R N sa group, si Kara, bagong dating mula sa Pilipinas. Nakapwesto si Isla, isang half-Filipina na lumaki sa California, sa tabi ng counter. May hawak na red cup ng wine. Tahimik siyang nanonood sa paligid hanggang sa mapako ang tingin niya sa isang babaeng nakangiting kumakanta ng Bakit Nga Ba Mahal Kita. "Who's that?" Tanong niya sa kaibigan. Si Kara, bagong dating from Pampanga. Nurse na rin, assigned sa L A County. Hindi na kailangan ng maraming salita. Ang titig ni Isla ay naging interes. Hindi niya mapigilang lumapit. Matapos ang kanta. "Hi." Sabay abot ng kamay. Isla. "Hi," ani Kara. Medyo nagulat, pero ngumiti rin. Kara. "Nice voice. Pero mas maganda yung ngiti mo." Napatawa si Kara. "Naks, saan ka nagwo-work?" Sharp Memorial. Ikaw? L A County. Medyo malayo. Sayang, bulong ni Isla. Pwede pa rin tayong magkita, di ba? Depende. May phone ka ba? At doon nagsimula ang lahat. Mula sa simpleng good morning text hanggang sa mahahabang tawagan tuwing break, mabilis na naging malapit sina Kara at Isla. Wala mang magkaparehong shift o hospital, pinipilit nilang magtagpo. Isang Sabado, nagkita sila sa Santa Monica Pier. Simple lang, corn dog, lakad sa tabing dagat, kulitan habang may nagbabasking sa gilid. "First time ko dito," sambit ni Kara habang pinapanood ang sunset. "Talaga? Gusto mong gawing memorable?" Tanong ni Isla. Sabay abot ng kamay. Nagkatitigan. May sandaling katahimikan. "Hawak lang ng kamay," biro ni Kara.
Pwede ring halik, sagot ni Isla, seryoso. Napangiti si Kara, hindi sumagot, pero pinisil ang kamay ni Isla. Buwan ang lumipas. Hindi man araw-araw nagkikita, bawat pagkikita ay puno ng saya. Dumaan sila sa mga date na may tawa, lambingan at kilig. Sa loob ng kotse, habang bumubuhos ang ulan, sa isang tahimik na parking lot, doon nila unang naibulalas ang nararamdaman. May gusto ako sa'yo, Kara. Hindi lang dahil maganda ka o mabait. May kung anong dalang aliw ang presensya mo. Hindi agad nakasagot si Kara. Nakatitig lang siya kay Isla, bago dahan-dahang inilapit ang mukha. Kung ganon, bulong niya. Pwede bang mahalin mo na lang ako? Nagtagpo ang kanilang mga labi. Mabagal, marahan, puno ng damdaming nagkukubli. Una nilang halik, banayad, ngunit tapat. Akala nila magiging madali ang lahat, pero hindi pala. Si Isla, sanay sa mabilis na lifestyle ng Amerika. Si Kara, bago pa lang, nahihirapan sa time management, sa culture shock, sa lungkot ng pagiging malayo sa pamilya. Sorry kung hindi ako laging available, ani Kara sa tawag. Pagod ako sa work, tapos kailangan ko pang mag-adjust. Nagets ko, Kara, pero parang ako na lang palaging naghahanap ng paraan. Unfair ka, sambit ni Kara, may halong luha. Ginagawa ko rin naman ang best ko. Nagkaroon ng katahimikan. Doon nila napagtanto, hindi sapat ang pagmamahal kung walang pang-unawa. Ilang araw silang hindi nagkita. Parehong naghintay, parehong nasaktan. Pero isang gabi, lumipad si Isla papuntang L A, dala ang paboritong kakanin ni Kara. May dalang yakap at bagong panata. Sorry, sambit ni Isla habang nasa labas ng apartment ni Kara. Pwede ba kitang yakapin? Lumabas si Kara, nakasuot pa ng scrubs, may luha sa mata. Ang tagal mong dumating, bulong niya. Niyakap siya ni Isla, mahigpit, mainit. Tila bang sa gitna ng malamig na gabi, ang yakap na iyon ang naging silungan nila. Simula noon, mas naging bukas sila sa isa't isa. Pinag-aralan nilang magmahal sa paraan na naiintindihan ng bawat isa. Kahit pagod, kahit malayo, kahit mahirap, pinili nilang ipaglaban. Isang araw, biglang nagkita sila sa isang medical conference sa San Francisco. Hindi nila alam, pareho pala silang invited.
"Uy," bati ni Isla. Lumapit kay Kara. "Tadhana na ba to?" "Oo nga. Lagi kang dinadala ng universe sa akin." Nagkatawanan hanggang sa sila na lang ang natira sa conference hall. Parehong nakatingin sa city lights. "May gusto akong ipakita sa'yo," ani Isla. Hinila niya si Kara papunta sa rooftop ng venue. Doon, sa ilalim ng bituin, hinalikan niya ito muli. Mas matagal, puno ng pagmamahal. Matapos ang conference, napagdesisyonan nilang maging opisyal. Hindi lang basta dating. "Let's make it official. Sigurado ka ba?" Tanong ni Kara habang magkahawak kamay sa loob ng kotse. "Kung tatanungin mo ulit ako bukas, oo pa rin ang sagot ko." Isang halik sa pisngi, isa pa sa labi, at isang malalim na titig na tila nagsasabing, "Sa'yo lang ako." Hindi madali ang magmahal sa isang lugar na hindi mo kinalakhan. Pero kung tama ang tao, kahit saan ka dalhin ng tadhana, magiging tahanan siya ng puso mo. Si Kara at Isla, dalawang pusong nagtagpo sa gitna ng adjustments, schedules, at pangarap. Ngayo'y magkasama na. Hindi perpekto, pero totoo. At sa bawat shift, bawat araw na lumilipas, muling pinipili nila ang isa't isa. Araw-araw, paulit-ulit. Minsan, ang pag-ibig ay parang California sunset. Hindi araw-araw malinaw, pero laging maganda kapag pinili mong hintayin.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!